Ang Tigre at ang Kalabaw. Noong unang panahon, sa isang masukal na kagubatan, mayroong nakatirang apat na magkakaibigang kalabaw. Palagi silang magkakasama, dahilan kung bakit ang ibang mga hayop sa kagubatan ay takot na lumapit sa kanila. Higit pa sa mga ito ay ang tigre. Sa bawat pagkakataong aatakihin niya ang mga ito, makikita niyang palagi itong magkakasama. Umalis siya ng nabigo at malungkot.
Roar! Paano ko sila aatakihin kung palagi silang magkakasama? Di bale, subukan ko ulit.
Nag-usap-usap ang apat na magkakaibigang kalabaw. Makinig kayo sa aking mga kaibigang kalabaw. Mas masarap daw ang damo sa kabila. Bakit di tayo pumunta doon ngayon para mananghalian?
Aba, sige. Gusto kong gawin yan.
Eh, bakit pa tayo nag-uusap? Tara na!
Mas masarap na damo. Ngayon pa lang, naglalaway na ako.
Tignan mo talaga si Taba. Ha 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 ha.
Ano pa nga ba?
Ha ha ha. Ay sabay naglalakad ang magkakaibigan papunta sa kabilang damuhan. Nakita sila ng isang soro na dali ang lumayo ng dahil sa takot. Hindi ito napansin ng mga magkakaibigan na masaya lamang sa kanilang paglalakad. At narating na nga nila sa wakas ang kabilang damuhan. Gutom na gutom na sila dahil sa malayong paglalakad. Magsimula na sana silang kumain nang biglang. Ganito ang gawin natin. Taba, bantayan mo na lang muna kami hanggang makatapos kaming kumain.
Ha? Bakit kailangan ako? Pare-pareho lamang tayong gutom.
Ikaw kasi ang pinakamatagal kumain. Kapag ikaw naman ang kakain, babantayan ka namin.
Hindi niyo ako alila dito. Hindi ako magbabantay. Sasama ako sa inyong kakain.
Alam mo, sa palagay ko'y tama naman siya. Hindi tama na iwan siyang mag-isa.
Talaga? E di ikaw na lang.
At sino ka ba para utusan kami? Boss ka ba namin dito, ha?
Ano kamo? Kung may problema ka sa akin, sabihin mo na lang. Ikaw nga tong palaging palautos eh.
Totoo yun. Ikaw palagi ang mayabang.
E di maghiwa-hiwalay na lang tayo. Hindi ko naman kayo kailangan eh. Umalis na kayo.
Ba talaga, kaya ko rin ang sarili ko.
Hindi ko kayo kailangan para mabuhay. Umalis na kayo.
Galit na galit ang bawat isa sa kanila. Hinggil sa kanilang kaalaman ay nakasunod sa kanila ang tigre. Matagal na nilang hinihintay na magkaroon ng alitan ang magkakaibigan upang maging madali sa kanya ang sila'y atakihin. Nag-abang ang tigre sa damuhan at nagsabing,
Napakaswerte ko naman talaga. Ngayon pwede ko na silang atakihin at kainin isa-isa. Roar!
At tuluyan na ngang naghiwa-hiwalay ang dating magkakaibigan. Sinundan sila ng tigre at isa-isa silang inatake nito. Tuluyan na ngang kinain ng tigre ang mga kalabaw. Noong una ay walang makakalapit sa mga magkakaibigang kalabaw dahil palagi itong magkakasama. Pero simula nung sila ay nag-away, ito ang naging dahilan upang sila ay mawalan ng buhay. Totoo nga ang kasabihang mas malakas kapag sama-sama.